Tayong mga nagsasabing kabilang tayo kay Kristo ay inuutusang magmahal sa kapwa sa pamamagitan ng mga gawa, hindi lang sa salita. Mga anak, huwag tayong magmahal sa salita lamang o sa dila, kundi sa gawa at sa katotohanan. Ang mga tunay na nananampalataya kay Kristo ay pinananahanan ng Espiritu at ng pag-ibig ni Kristo na nahahayag sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti. Mga kapatid, ano ang silbi ng sinasabi ng isang tao na siya'y may pananampalataya kung wala naman siyang gawa? Maililigtas ba siya ng ganitong pananampalataya? Halimbawa, kung may kapatid na walang maisuot o makain araw-araw at sinabi mo sa kanya, "Umuwi kang payapa, magpainit at busugin mo ang iyong sarili," ngunit hindi mo naman tinugunan ang kanyang pangangailangan, anong pakinabang niyon? Ganyan din ang pananampalataya. Kung wala itong kalakip na gawa, ito'y patay. Nang ipinaliwanag ni Jesus kung paano niya ihihiwalay ang mga tupa, tunay na mananampalataya, sa mga kambing, hindi tunay. Sinabi niyang ipinapakita natin ang kanyang pag-ibig sa atin sa pamamagitan ng mga gawaing may habag. Ako'y nagutom at ako'y inyong pinakain, nauhaw at ako'y inyong pinainom, ako'y isang dayuhan at inyong pinatuloy, ako'y hubad at inyong dinamtan, ako'y nagkasakit at inyong dinalaw, ako'y nasa bilangguan at kayo'y naparoon sa akin. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, anuman ang ginawa ninyo sa isa sa mga kapatid kong ito na pinakaaba, ay ginawa ninyo para sa akin. Iniutos ni Jesus sa kanyang mga tagasunod na magmahalan gaya ng pagmamahal niya sa kanila. Isang pagmamahal na ipinakita sa pamamagitan ng sakripisyo hanggang sa kanyang kamatayan. Ang ganitong pag-ibig ang nagpapatunay na tayo nga ay kanyang mga alagad. Isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo. Magmahalan kayo. Kung paanong inibig ko kayo, gayon din kayo dapat magmahalan. Sa ganitong paraan, malalaman ng lahat na kayo ay aking mga alagad, kung kayo ay may pag-ibig sa isa't isa. Ang pag-ibig ni Kristo ay aktibong naghahangad ng kabutihan ng iba sa pamamagitan ng mahabaging gawa at walang pag-iimbot na paglilingkod. Ang pag-ibig na mula sa Diyos ay taos-puso. Kinamumuhian nito ang masama at pinanghahawakan ang mabuti. Magmahalan kayo bilang magkakapatid at bigyang galang ang isa't isa ng higit sa inyong sarili.